Hello mga ka-viewers! Ayan, syempre nandito si Madam sa tindahan. Ayan, nag-order ako sa aking mga daily order. So, kailangan nakabag na daw ngayon kasi bawal na daw sila mag-plastic. Ayun, in-order ko lang talaga yung sobrang walang-wala na. Pero, may balak kasi akong pumunta ng Super 8 or o-order na lang. <laughs> So, nagpaplano na rin naman si Madam. Ngayon, meron lang akong ibabalita mga ka-viewers. Dumating nga ang ating GTI. Mga Winston Camel. Ayan, yan lang yung mga in-order ko kasi nga nag-aabang ako ng promo. Kasi nga yung difference lang naman ng presyo dito sa amin at saka sa kanila ay halos kunti lang. So, kaya yung may mga promo lang gaya nito. Pag kumuha ka ng isang ganito ay may free siyang 10 kanton. Ayun, pansit canton. Ayun, oh. 10 nga ba? Oo, 10. Ayan, di ba? Kaya, syempre, yun muna ang kinuha kong rim. Tapos, itong Winston Lights. Yun. Bawat isang ganyan ay 4, 5, 6, 7. Isang pansit canton din ang free. O, di ba? Kaya, ang dami ko pa kasing lights. Kaya, kunti lang kinuha ko. Syempre, ano-ano lang tayo sa promo. O, di ba? Yun lang muna ang ganap dito sa store ni Madam. Kunti lang yung kinuha ko kasi kunti lang ang limit ko sa credit sa GTI. So, magdadagdag sana ako ng iba, magka-cash sana ako. Kaso nauna na namin yung credit, kaya hindi na daw pwede mag-cash. Kaya ayan, yan lang ang mga sigarilyo ni Madam. And then, umabot ng 17 pieces ang nakuha ko sa Pansit Canton. Ayan mga ka-viewers, hindi na masama. So, may kita na tayo. May tubo na tayo sa sigarilyo. May tubo pa tayo sa mga free. Ayan, yan lang ang kaigihan sa ating sari-sari store. Pagka may mga ganyang promo ay medyo doble yung ating kita. Kaya ayan, mag-aayos pa si Madam. So, nag-ayos din siya ng ice cream kanina. So, nag-order nga si Madam ng ice cream. Kaya, ayan, binuksan ko yung ilaw para nag-refill ako kung malaman ko kung anong wala. Ayan, yan muna ang inaasikaso ni Madam ngayon. Yan muna ang binibisi-bisihan ni Madam dito sa tindahan. Yun nga, naghahanap tayo ng mga wala para at least makumpleto ulit kasi yung aking, dito yung aking mga chorochichire ay medyo Kalbo-kalbo na rin. <laughs> Ayun. Ayan, kaya ayan, yan lang yung bali-balita ngayon ni Madam. Medyo ubusan na rin tayo dito ng mga conditioner. Kaya, ayan, medyo maraming haharapin muna si Madam ngayon. Kaya, ayun, pakalabas ko ng aking mga ukay. Dito naman tayo sa tindahan. So, siguro ganyan muna ang ganap ngayon kasi naisasara ko na rin naman yung pinto doon sa kabila. Tapos, iniiwan ko lang siya doon na naka-display. So, pag may mga pumipili naman at bibili, tinatawag lang ako para balutin. Ayun, ganun lang muna ang ganap ni Madam ngayon. Kasi nga, siyempre, mag-isa lang ako dito. Ako lang yung bantay ng ukayan at saka tindahan. So, yung ate ko naman nandito siya kaso naglalaba, ayun, nanunupi, nagluluto. Kaya, ayan, sinusolo ni Madam yung ukayan at saka tindahan. Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life. Sipag at tiyaga lang para kumita. Bye-bye!